Renew 2030 sa pakikipagtulungan sa Iniciativa Climática de Mexico ay nagbibigay kapangyarihan sa mga rural na bahagi ng Mexico na pagmamay-ari at patakbuhin ang kanilang sariling mga sistema ng solar energy sa pamamagitan ng makabagong modelong Solar Ejido. Sa Sonora, apat na proyekto ng solar sa komunidad ang naipatupad na, bagamat isa lamang ang ganap na gumagana hanggang sa kasalukuyan. Bawat solar ejido ay nagsisilbi sa pagitan ng 200 at 1,000 residente, pinapalitan ang fossil fuels at nakakabawas ng 300 hanggang 400 toneladang CO2 emissions bawat taon. Sa harap ng mga hamon sa regulasyon, mataas ang kanilang pangarap. 40 ejidos ang nakaplano sa buong Sonora pagsapit ng 2026. Bawat proyekto ay nangangailangan ng humigit kumulang $600,000 hanggang $850,000 na puhunan para sa kapasidad, konstruksyon at pagsasanay ng mga lokal na tekniko. Renew 2030 at Iniciativa Climática de Mexico ay hindi lamang nag-i-install ng mga panel, sila ay nagtatayo ng kakayahan ng komunidad. Nagsanay sila ng mahigit 200 kabataang may edad na nasa solar installation at maintenance. Tinutugunan ang kakulangan sa teknikal na kasanayan at tinitiyak na ang bawat proyekto ay magtatagumpay. Ang modelong ito ay hindi lamang malinis na enerhiya, ito ay pagbibigay kapangyarihan. Pagsasakatuparan ng mga nayon sa kanayunan bilang mga tagagawa ng enerhiya, pagpapalakas ng mga lokal na kabuhayan, at pagpapakita ng isang scalable na plano para sa patas na paglipat ng enerhiya sa buong Latin America. Pernproni ang Future Keepers Media ay gawa sa synthetic at nilikha gamit ang AI.